Ano nga ba ang mangyayari sa Pilipinas kung hindi ito nasakop? Mga kaibigan, isa sa pinakamalaking palaisipan sa ating bansa ay kung ano nga ba ang mangyayari sa ating lahat kung hindi tayo nasakop ng ibang lahi. Ayon sa ilang mga teorya, ay maaari daw na walang nabuong isang bansang Pilipinas dahil sa dami ng mga isla, iba't ibang mga tribo, kultura at paniniwala na dahilan upang magkaroon tayo ng kanya-kanyang kingdom o kaharian mula Hilaga hanggang Silangan. Ang mga mamumuno sa atin ay ang tinatawag na Datu, Raja, Lakan, Sultan, at maaaring ang mga sinasamba nating Diyos ay sina Bathala at Mayari. Kaya lang ayon naman sa ilan ay ang pagkakawatak-watak raw na ito ay maaaring nagdulot sa mas progresibong bayan dahil sa dami ng natural resources meron ang ating bansa. Isa pa ay sobrang pinapahalagahan din noon ang mga kababaihan at binibigyan sila ng otoridad at kakayahan upang mamili ng kanilang mapapang-asawa, makabili ng sariling tirahan at tsansang maging leader ng isang tribo. Maaari din na na-preserve ang ating sariling writing system na tinatawag na baybayin at iba pang cultural identity ng isang Pilipino. Nito nga lang nakaraang taon twenty twenty-four ay ginawa nila ito ng palabas na pinamagatang The Kingdom na pinagbidahan naman ni Vic Sotto at Piolo Pascual. Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo ang nangyari sa ating bansa kapag hindi ito nasakop?